Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa ilayhi natawakkal wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay sa Allah lamang at ang kapayapaan at pagpapala ay mapasahuling propeta sa kanyang pamilya at sa lahat ng kanyang mga kasamahan. Wa ba'd. Tumatayo ang Islam sa dalawang pangunahing pinagmulan o basihan, ang banal na Quran at ang dalisay na sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa paksang ito, matutuhan natin ang katotohanan ng sunna ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ng katayuan nito sa Islam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmil wal yawmal akhir wa dzakara Allaha kathira. Katiyakan, mayroon para sa inyo sa katauhan ng sugo ng Allah ang isang mahusay na halimbawa para sa sinumang umaasa sa pakikipagtipan sa Allah at sa huling araw at nasa tuwina ay nag-alaala sa Allah. Dito sa paksang ito, mga kapatid, ay malalaman natin ang kabutihan ng sunna ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ang pag-alam sa katayuan ng sunna sa batas o paghatol at pagdamdam sa kadakilaan ng batas ng sunna. Ang sunna ng sugo sallallahu alaihi wasallam ay kapahayagan na inihayag ng Allah sa kanyang propetang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito kasama ng aklat ng Allah na ang Quran, ang banal na Quran, ay pundasyon at pinagmumulan ng relihiyong Islam. At ang dalawang ito ay nagkaugnay o magkaugnay tulad ng ugnayan ng syahadatan la ilaha illallah at Muhammad Rasulullah. At ang sino mang hindi maniniwala sa sunnah ay hindi naniniwala sa Quran. Ang ibig sabihin ng sunnah ay anumang naiuugnay sa propeta sallallahu alaihi wasallam mula sa salita o sa gawa o pagsang-ayon o katangian sa ugali o pagkalikha. Ang sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay may dakilang posisyon sa Islam. At ilan sa mga magpakita ng kanyang posisyon at katayuan ay ang mga sumusunod. Una, ito ang pangalawang pinagmumulan o pinagbabasihan ng batas. Ang sunna ay siyang pangalawang basihan sa relihiyon pagkatapos ng banal na Quran. Isinalaysay ni Al-Miqdam bin Ma'di Karib Al-Kindi, kalugdan siya ng Allah, sinabi niya, sinabi ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, di ba ako ay binigyan ng libro at katulad nito? Di ba binigyan ako ng Quran at katulad nito?
Hindi ba't ang isang lalaki ay muntikan ng makasandal na busog sa kanyang sopa at sinabi niya, dapat niyong sundin ang Quran? Kung ano man ang makita ninyo na pinahintulutan dito ay pahintulot ninyo, at kung ano man ang makita ninyo ay pagbabawal dito ay ipagbawal ninyo. Pangalawa, ito ay isang kapahayagan mula sa Allah na makapangyarihan sa lahat. Ang sunna ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kapahayagan mula sa Allah para sa kanyang sugo sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha 'allamahu shadidul quwa." Sa pinakamalapit na kahulugan nito, ang ibig sabihin, hindi siya bumibigkas ayon sa kanyang pithaya. Walang iba ito kundi isang kapahayagan na inihayag sa kanya, nagturo sa kanyang anghel na matindi ang lakas. Pangatlo, ito ay isang pagpapaliwanag sa Quran. Ang sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay naglalaman ng pagpapaliwanag sa Quran. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagpababa kami sa iyo ng paalaala upang maglinaw ka sa mga tao ng pinababa sa kanila at nang sa gayon sila ay mag-iisip-isip, sa Suratun Nahl. Ganon din na tunay na ang mga talata ng banal na Quran ay dumating sa maraming pagkakataon na may mga pangkalahatang alituntunin at inisa-isa ito ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng kanyang salita o pagpapraktikal nito sa gawa batay sa kung ano ang nabanggit sa Quran, katulad halimbawa sa sinabi ng Allah Azza wa Jal, wa aqimu salata wa atu zaka wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Ang pinakamalapit na kahulugan nito, magpanatili kayo, mag-alay kayo ng pagdarasal, magbigay kayo ng zaka o obligadong kawanggawa, at sundin ninyo ang sugo nang sa gayon kayo ay kaawaan, sa Suratun Nur. Dumating ang utos sa pagtataguyod ng pagdarasal at pagbibigay ng zakat ng pangkalahatan. At dumating ang pagpapaliwanag niyaon sa sunnah, kung saan ipinaliwanag niya sallallahu alaihi wasallam ang mga oras ng limang beses na pagdarasal at pamamaraan nito at lahat ng mga alituntunin nito, at gayon din na ipinaliwanag niya ang mga alituntunin ng zaka o obligadong kawanggawa.
Ang pag-iingat o pangangalaga ng Allah sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay kasama sa adh-dhikr o ang Quran na pinamamahalaan ng Allah ang pangangalaga nito. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tunay na kami ay nagpababa sa paalaala at dhikr, ang Quran, at tunay na kami rito ay talagang mag-iingat. At ang dhikr ay katawagan na maitatawag sa lahat ng anumang ibinaba ng Allah sa kanyang propeta sallallahu alaihi wasallam mula sa Quran at Sunnah. Kabilang sa mga pagpapakita ng pangangalaga na ito ay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay naghanda para sa sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam ng mga ulama o iskolar na gumawa ng mahusay na pagsisikap sa paraan ng pagtipon sa sunnah at pagtala nito, at naglagay ng mga panuntunan na nagsusuri sa pagsasalaysay nito, at tinukoy nila ang anumang nakasama dito na kasinungalingan, kuro-kuro at pagkakamali, at sinuri nila ito ng masusing pagsusuri. At iniingatan nila ito na matinding pag-iingat, at sinuri nila ang mga kalagayan ng paghahatid nito at ang mga tagapagsalaysay nito. Kaya ang sunnah ay pinag, pinamamahalaan ng Allah ang pag-iingat o pangangalaga sa pamamagitan nilang mga tagapagsalaysay at iskolar na sila ang pinili ng Allah Azza wa Jal sa pangangalaga ng sunnah ng kanyang propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang patunay o basihan ng sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay siyang pangalawang pinagmumulan o pinagbabasihan ng batas o paghatol pagkatapos ng dakilang Quran. At hindi makukumpleto ang relihiyon ng Allah Azza wa Jal maliban sa pagkuha ng aklat, pagsunod sa mga nilalaman ng Quran at sunnah ng propeta na magkasama. At ang sunnah ang pangunahing basihan sa paglabas ng mga legit, lehitimo na alituntunin o hatol, at obligado ang paggawa o pagsunod sa mga nilalaman nito sa mga usapin ng paniniwala at mga legit na hatol o pagpapasya. Ganon din na ang sunnah ay nakukuha sa pagpapaliwanag sa mga alituntunin ng banal na Quran, at gayon din na malaya ito sa pagpapasya sa mga alituntunin, at katulad din ng Quran sa pagpapahintulot sa mga pinahihintulutan at pagbabawal sa mga ipinagbabawal.
At sa katunayan, tumatayo ang banal na Quran at ang mga hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagpapatunay ng pagiging tunay basihan nito at sa, katu- at sa katayuan nito sa pagpapasya, paghatol sa Islam. At may maraming mga talata at maraming mga hadith na nag-uutos na panghawakan ang sunnah at gawin itong patunay o basihan at pangangailangan ng pagsunod sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wama, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sa pinakamalapit na kahulugan nito, ang anumang ibinigay o pinarating sa inyo ng sugo sallallahu alaihi wasallam ay kunin ninyo, at ang anumang sinaway o ipinagbawal niya sa inyo ay tigilan ninyo. Isinalaysay ni Al-Miqdad bin Ma'di Yakrib Al-Kindi, kalugdan siya ng Allah, na ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, muntikan nang humiga ang isang lalaki sa kanyang sopa na nagsabi ng isang hadith mula sa aking mga hadith, at sinabi niya, ang sa pagitan namin at ninyo ay ang aklat ng Allah na makapangyarihan sa lahat. Kaya kung anuman ang nakita namin na pinahihintulot dito ay ipinahihintulot namin. At ang anumang nakita namin na ipinagbabawal dito ay ipinagbabawal namin. Hindi ba't ang mga ipinagbabawal ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay katulad din ng mga ipinagbawal ng Allah? Mula kay Ibn Majah. Itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala na obligado sa kanyang mga alipin ang pagsunod sa kanyang sugo sallallahu alaihi wasallam at pagsunod sa kanyang sunnah, sa kanyang mga salita, sa kanyang mga gawa at sa kanyang mga kalagayan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullaha wa yaghfir lakum dhunubakum. Sabihin mo, O Muhammad, kung kayo ay umiibig kay Allah, sumunod kayo sa akin, iibig sa inyo si Allah at magpapatawad siya sa inyo sa mga pagkakasala ninyo. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, sumunod kayo sa Kanya nang sa gayon kayo ay mapapatnubayan, sa Suratul A'raf. At isinalaysay ni Al-Irbad bin Sariya, kalugdan siya ng Allah, na ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, kaya sundin ninyo ang aking sunna at ang sunna ng mga khalifa, mga humalili sa propeta na pinatnubayan ng mga matutuwid. Panghawakan ninyo ito at kagatin ninyo ito ng mahigpit. Ibig sabihin, hawakan ng mahigpit at iwasan ninyo ang mga bagay na pagbabago sa pamamaraan ng anumang uri ng pagsamba. Dahil ang lahat ng binago sa mga pagsamba ay bid'ah, walang basihan na paraan ng pagsamba, at ang lahat ng bid'ah ay pagkaligaw. Mula kay Abu Dawud.
At ang ibig sabihin ng pagsunod ay ang panghawakan ang anumang sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam o ginawa, at ang pagsunod sa pamamaraan ng propeta sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang paraan sa pagsunod ng mga utos at pag-iwas ng mga ipinagbabawal at praktika, at pagpraktikal sa relihiyon at paggawa sa mga utos nito. So ang pagsunod ng ay obligado sa mga obligado at kanais-nais sa mga kanais-nais. Ang ibig sabihin nito, kung ang ipinag-uutos ay obligado tulad ng pagdarasal, obligado rin ang pagsunod nito. At kung ang ipinag-uutos ay kanais-nais o hindi obligado, ay kanais-nais din ang pagsunod nito tulad ng mga sunna na gawain. Ang mga kabutihan ng pagsunod sa sunna, ito ay maraming mga naidudulot na kabutihan at mga bunga, at kabilang doon ang sa palagian na pagsunod sa sunna ay may kaligtasan mula sa pagsunod sa mga grupo na tiniyak ng propeta sallallahu alaihi wasallam na sila ay mga tao ng apoy sa impyerno. Isinalaysay ni Abdullah bin Amir, kalugdan siya ng Allah, sinabi niya, sinabi ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, tiyak na darating sa aking mamamayan, sa aking umma, ang fitna tulad ng dumating sa Bani Israel o mga angkan ni Propeta Yaqub, na parang magkabilaan ng sandalyas ang pagkakapareho. Ibig sabihin, walang pagkakaiba. Hanggang sa kung ginawa lang na isa sa kanila sa Bani Israel na makipagtalik sa kanyang ina sa publiko, ay mayroon din sa aking mamamayan o umma na gumawa ng ganon. At tunay na ang Bani Israel ay nahati-hati sila sa pitumpu't dalawang doktrina, at ang aking mamamayan ay mahahati-hati rin sa pitumpu't tatlong doktrina o umma. At lahat sila ay oferka, at lahat sila ay sa impyerno maliban sa isang doktrina. Sinabi nila, sino yun o sugo ng Allah? Sinabi niya, ang sinumang sumunod sa kung anong aking ginawa at ng aking mga kasamahan. Mula kay At-Tirmidhi. Sa pagpapanatili sa pagsunod sa sunnah ay makakamit ang patnubay at kapayapaan mula sa pagkaligaw. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sumunod kayo sa Kanya nang sa gayon kayo ay mapapatnubayan, mula sa Suratul A'raf. At isinalaysay ni Abi Huraira, kaluguran siya ng Allah, sinabi niya, sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam, katotohanan ako ay nag-iwan sa inyo ng dalawang bagay na hinding-hindi kayo maliligaw pagkatapos nito, ang aklat ng Allah at ang aking sunnah, mula sa Mustadrak al-Hakim.
At ang pagtanggap sa isang mabuting gawa ay nakasalalay sa pagsang-ayon nito sa sunnah. Kaya dapat na ang gawain ginagawa ng alipin ay naaayon sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Isinalaysay ni Aisha, kaluguran siya ng Allah, ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang sino mang gumawa ng isang gawain na hindi kasama sa ipinag-uutos namin ay ibabalik sa kanya, tatanggihan at hindi matatanggap, mula sa Muslim. Sa pagsunod sa sunnah ay mapapalapit sa propeta sallallahu alaihi wasallam ang sinumang lumayo, at ang sinumang lumayo sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay mapapalayo sa propeta batay sa hadith ni Anas bin Malik, kaluguran siya ng Allah. Sinabi niya, dumating ang tatlong grupo sa mga bahay ng mga asawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Nagtanong sila tungkol sa pagsamba ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At nang masabi ito sa kanila, ay sinabi nila, saan tayo kumpara sa propeta sallallahu alaihi wasallam? Siya ay pinatawad na sa kanyang mga naunang kasalanan at sa hinaharap. Sinabi ng isa sa kanila, katotohanan na ako ay magdarasal sa gabi ng walang hanggan. At sinabi ng iba, ako ay mag-aayuno sa buong taon at hindi ako titigil. At sinabi ng iba, ako ay iiwas sa mga babae at hindi ako mag-aasawa kahit kailan. Kaya't dumating sa kanila ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya, kayo ay nagsasabi ng ganito ganyan. Samantalang ako sumpa man sa Allah, tunay na ako ang pinakamatakutin sa inyo sa Allah at pinaka nangangamba sa Kanya. Subalit ako ay nag-aayuno at tumitigil at nagdarasal ako at nagpapahinga sa gabi at nag-aasawa ako ng mga babae. Kaya sino man ang umayaw sa aking sunnah ay hindi kasama sa akin. Mula kay Bukhari. Sa pagpapanatili sa pagsunod sa sunnah ay kaligtasan mula sa fitna at masakit na kaparusahan. Sinabi ng Allah Azza wa Jal, kaya mag-ingat ang mga sumasalungat sa utos niya na baka may tumama sa kanila na isang pagsubok o may tumama sa kanila na isang pagdurusang masakit, mula sa Surat An-Nur. At sa pagsunod sa sunnah at pagpapanatili nito ay makakamit ang kaginhawaan sa dalawang tahanan sa mundo, dito sa mundo, ang buhay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Sinabi ng Allah Azza wa Jal, ang sino mang tumatalima kay Allah at sa sugo niya, natatakot kay Allah at nangingilag magkasala sa kanya, ang mga iyon ay ang mga magtatamo ng tagumpay, mula pa rin sa Surat An-Nur. Hanggang dito na lamang mga tagapakinig. Maraming salamat sa inyo. Nawa biyayaan kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at tayo ng kanyang gabay sa tamang pagsunod sa mga sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, partikular ang kanyang mga sunnah na mga authentic na naparating sa atin mula sa ating mga iskolar. Hanggang dito na lamang. Barakallahu fikum jami'an wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.